Porsche Spitcho Spitcho gay nas nimrak loyo so Sa mang kami sa nimrak bae da si. Yung driver ko guys so. oh. Unsa na nimrak bae da si do. Tar... Oh, eh. ba... Ah nimrak bae si. Kongkar <laughs> oy kong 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 balik tarin din. Ah Darwin si. Darwin si ta. Nimrak bae da si Kanun. Yo so, yan. Sa so, kami don kasi ana man. May tiping pa kami gagawin. Sama ko pala si Idol Nimrock. Traffic, traffic guys, tingnan nyo. Yan, traffic, traffic hanggang doon. Yan, maraming sasakyan ng mga kalupong natin. Mataas yung linya guys. Baka may sahod sa ano, dulo. Ah, may sahod ba? <laughs> Ayun <sahod>, guys. <laughs> sa malapit. Ang driver ko

saba automatic patay oialamat <laughs> sa suporta thank you guys yun oh limpak by the sea oh so siya wow ayun ayun pala sila guys oh dito hey guys, tayo yung bio dito geso hmm dinan yung bio guys oi oh, may may pang bata. May pang dalag po. Mm. May, may pang bata, yung may pang malaki. Okay. Yung mga agot agot na ba? Kala mo ano lang, hindi malalim pero malalim pala tingnan mo. Ah, kabila sila, nasa baba. Ito yung daanan guys, pa, pa, pa bawa. Oh, tingnan nyo guys.

I do